Ano? Ano? Dinay pa mo? Ha? Ha? Ikaw tutong lupa ka? Ha? Tingnan mo to! Tingnan mo mabuti! Kasi may resibo eh! O ano? Didinay ka pa? Ha? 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 Sabihin mo sa akin, paano kayo nagkuntsabahan ni Hazel at yung unggoy na yon? Sabihin mo!
Friend, hindi.
Ha? Friend? Ah! Huwag ka makialam dito. Gusto mo ng trabaho, gusto mo ng trabaho. Doon ka, doon ka! Hmm! Rose, halika rito! Kunan mo ng video tong pangit na to. Ready ka na? Rito, halika rito, tutong lupa ka.
Aray. Paz, aray, aray.
Sabihin mo dyan sa camera kung anong ginawa ninyo ni Hazel at yung unggoy na yon. Sabihin mo kung anong ginawa mo sa mga tao sa Luntian Park!
Wala kami ginawa masama, Paz.
Wala? Meron? Meron? Meron?
Sige, sige, kahit bugbugin mo ako buong araw, wala akong aaminin sa'yo.
Talaga? Wala? Ha? Ah, gusto mo ng bugbog? O, sige.
Ah!
Eto, bugbog!
Ah! Ah! Ah!
Para kay Felma.
Ah! Tama na! Tama na!
Wala akong aaminin. Wala akong aaminin dahil, dahil wala naman akong kinalaman sa nangyari. Felma, nagbabago na ako para kay Jessica. Hindi ko papayagan na sirain niyo sa anak ko. Baka naman ginagawa mo lang to para, para masira ako kay Jessica.
Nasa harap mo na nga eh. Nasa harap mo na nga yung ebidensya eh!
Anong ebidensya? Wala ako dyan! Andiyan ba ako? Nakita mo ba? Oo, inaamin ko. Kilala ko yan si, si Alice, tsaka yung si Maximo, pero hindi ibig sabihin na ako nag-utos sa kanila. Hindi ganun yun. Felma, nurse kami. Nurse si Alice, hindi niya pwedeng gawin yon. We save lives! Hindi kami para manakit ng tao. Hindi ba, huwag mo naman kami akusahan ng ganyan. Huwag mo kami pagbintangan ng ganyan, Felma.
Peke mo iyak ka. Oh. Ang dami mong dinamay eh! Ang dami mong dinamay! Pamilya ko! Mga biktima ng Salutian Park! Pati mga staff ko sa M M P mo makikita!